Hirap umawit mag-isa, ang kasabay lumang gitara. Parang walang saysay ang kilos ko sa mundo.
Pero ang kinabukasan mo, tungkulin ba ng ibang tao? Maghanap ng entablado mo't kalaro.
Huwag nagpagmasdan ang pangyayari, gumala't gumalaw, lamang sa init ng damdamin, sabay-sabay nang sumigaw. Kilos kabataan, oras natin to, makialam, makijama, kilahok. Kilos kabataan, buhay natin to, ang mundong dinatnan tayo magpatakbo. Makijam ka, pare ko.
Mga minamahal kong kapwa lingkod, kayo'y magpakalakas at mga tapang ang inyong puso, kayong lahat na nagsisiasa sa Panginoon.
Gusto ko mang makiisa sa paglutas ng mga problema.
Talaga naman, tayo'y pinagkalooban ng Diyos ng lahat ng bagay.
Anong magagawa ng isang katulad ko?
Sa gayon tayo'y magpuri't magpasalamat sa pamamagitan ng panalangin.
Pero ang kinabukasan mo, tungkulin ba ng ilang tao?
Tulad ng isang matalinong ama, nais ng Diyos na maging mapagpasalamat tayo sa lahat ng kaloob niya sa atin.
Makibahagi sa bagahe ng
Sapagkat kung hindi, magiging dahilan ito upang tayo ay maniwala na nakukuha natin ang lahat ng mayroon tayo dahil sa ating sarili.
Huwag nang pagmasdan ang pangyayari, gumala't gumalaw, lamang sa init ng damdamin,
Kaya't dapat natin tandaan na ang pagiging mapagpasalamat ay daan upang manatili ang ating kaugnayan sa tagapagbigay ng lahat ng mabubuting kaloob.
sabay-sabay nang sumigaw. Kilos kabataan, oras natin to, makialam, makijama, kilahok.
Mga lingkod, sa iyong pagtanggap sa mga kaloob ng Diyos, dalhin mo sa isip at puso na ang pagpupuri't pasasalamat sa pamamagitan ng panalangin ay isang kasiyasiyang bagay.
Kilos kabataan, buhay natin to, ang mundong dinatnan tayo magpatakbo.
Ipamalas mo ito ng may matibay na kalooban.
Jam ka, pare ko, tukang makisaya, ang May magkaiba.
Sa iyong pagganap sa tungkuling maglingkod, tulad ni San Santiago Apostol na siyang unang nagdilig gamit ang sariling dugo sa buto na ikinalat ng Diyos, ikaw, tagapaglingkod sa dambana, ay tinatawag na maging tulay upang mas lumaganap ang pananampalatayang Kristiyano at maging mga kabataan sa buhay ng misyon ng simbahan, ang Lakbay Tiago ng parokya ng San Santiago Apostol.
Magpakilala.
Sa tuwing may krus kayong makikita na walang Kristo, isipin mong ikaw ang nakapako. Ayon kay San Jose Maria Escriva, minamahal natin, dapat nating mahalin ang krus ng taos puso, dahil kung nasaan ang krus, naroon si Kristo. Kasama ang kanyang pag-ibig, ang kanyang presensya na pumupuno sa lahat. That cross is your cross.